Could be tiny worlds we cannot see, galaxies and fields of black, pop and crack with heart attacks.
Yo, good morning. So sayo day ko diri ni duty kay para i-feel nako ang nindot na kabuntagon. Once man gud na nindot ang starting nimo sa kabuntagon, tuloy-tuloy na na hangtod hapon. Kabantay mo pag udto na mo mata, pagbangon ninyo pastang laaya na gyud na siya hangtod na gyud na hapon, laay kay bangon, basta di na pud kaganahan mo bangon kay lain man, udto naman. So anaro na to tong sarili nga mumata yung buntag sayo ug mobangon og buntag sayo. So naa ko karon diri sa ako ang garden. Mga pinapod ko karon, ako thermos. Ang flashlight wa pa nako nahipos kay kagabi eh, naglaroy-laroy ko, gigamit nako ako ang flashlight. Nya karon maglungag ko. Pasensya na mo sa akong kaldero kay anak mi ng cowboy. Boy Scout man na sa una. Di na na kinahanglan hugas-hugas ng kuan. So di naman ko maghaling-haling og kahoy. Dala-dala man to ato ang kuan kalan. Diretso na siga. Nagtak-ang ko kanon kay para inigutomon taon niya natay pundo kanon, di ba? While magtrabaho ta, natay kanon. Tugnaw. Nanatay instinct ba nga mo adto dayon og tubig. Ingon sila ang uban mapasmo daw, ngita og bugnaw imong lawas ba.
I'm falling. Tell me why I'm falling. Oh, life's calling, but it's hard because I'm falling.
I'm falling. Tell me why I'm falling. Oh.
Mao ni pinaka the best part nako kung timpahulay na. Kanang magkaon-kaon or magluto-luto. Kay sa una, Boy Scout pa ta. Atong imagination nga kanang murag mag-camping, magdala og hunting knife, tapos naka built-in sa imuha nya magbaon-baon mo kaldero sama ani, kalderong lagom ay itom. <laughs> Nya luto-luto. Nya apan lang kay ako ang giluto karon kay mga pang emergency lang sama sa tinapa og itlog. Tinapag itlog, pinakadali man ni nga lutoon nga bagay sa atoang kan-on. Grabe kusugas tong kalayo eh. Di na ta maghaling-haling og kahoy ba, mao ni pinaka nindot. Pisaton na is daplin da. <laughs> Wow. Lamia sa tunog sa ako ano. Gigisa nga ahos. Di mo siya mapun-an naman siya ani. Game. Nay. Look, ikaw nagsulod eh. May laman. <laughs> So mo ni siya. Camping tirada ba? Camping in the garden. Ang uban mag-camping bisag asa, pero ako gusto nako masulit akong oras. Camping ka while ga-garden ka, di ba? Nga naka-exercise pa ka. Sunod ato ang asin. Plus itlog, gihurot na nako ning duha ka buok.
In the midnight glow where the stars align, we lose ourselves in the rhythm divine. Underneath the sky painted with dreams, we're chasing the echoes of silent screams. Caught in the spell of the cosmic night, where fantasies bloom in the pale moonlight.
Ah, mutas ato ang giluto oy.
We'll let go of all that we know.
Basta gutom kay ka, ma-appreciate nimo ang mga pagkaon bisag dili humot, humot na lang. Bisag way lami, lami na lang. Gutom na mo, Meng, saba kay mga iring. Oh. Mi, lami ay.
The seasons come and go like thoughts of you. Like a wave returns to the sea, into the blue. They change, but in a cycle that I can't lose. Each painful but delightful to live through.
Gyapon si stinky bug. Kini siya oh. At yun tani kay managhan man na siya. Daghan kay modalag anak. Oh, grabe. Dapat isprayhan na po ni siya karon. Wow. Okay. Oh. Ah. Ano?
All the lights they're passing by, and all my thoughts, they multiply. I see it flash before my eyes.
Ano? Ah ba?
I see the hope, the reasons why.